Hello guys, good morning. Good morning o good afternoon. So ayan. So andito na yung pasaway. So mainit kasi, kaya ganito yung suot ko. So ayan. Huwag niyo akong intindihin kasi ganito dito sa ibang bansa. So walang pakialaman. So ayan. Sandali muna. Ayan yung gagawin ko mamaya, oh. So iniimbak ko na dito yung decompose. Yung bulok ay dadalhin ko sa garden. So ayan. Pinakita ko sa inyo. Yan ang gagawin ko. At ito yung aking kariton. Lalagyan. So i-travel ko to doon mamaya. So ayan guys. At ako'y magdidilig muna ng halaman dahil baka maano na yung halaman ko. Ano tawag dyan? Malayos. So ayan, kasi mainit na. Tingnan nyo naman. Oh. Oh, ayan yung iniimbak ko na bulok. So pag na ma-crispy na yan, oh, oh, maging crispy na yan. Ayan, ayan. Gaganyanin ko lang. So ayan. At magdilig muna ako ng halaman. At pinakita ko sa inyo na may bunga na. At yan, may bunga na rin. So may mga bunga na. So ayan. Pinakita ko na sa inyo. May bunga na siya na, ayan o, cucumber. So hindi ko pa na-check. Parang mga bansot yata yung cucumber na bunga ngayon. Pero tingnan ko lang. So ayan. At magdilig muna ako ng halaman. Dali ha. At ilagay ko muna dito. So ayan. So dyan lang kayo. Dahil ako magdidilig muna. Ayan, may bulaklak na rin yung ano, yung talong ko. So ayan guys. Bago ang lahat mag-umpisa ay mag-greet muna ako sa inyo ng magandang tanghali sa lahat at Minsan hindi ako nakapagsalita agad dahil pag parang yung ma-distract ako pag may nagsasalita sa kapitbahay namin. So ngayon, ganito na yung aking garden. So next year, dito sa kabila is cucumber at dito next year ay gagawin ko ng taniman ng kalabasa at dito sa gitna ay sili at yung kamatis naman ay doon ko na ilalagay, itanim sa labas. Kasi mag-construct ako mismo yung mag-carpenter ng greenhouse. So, ay, ano ba yan? May bubuyog, akala ko kagatin ako. So, may bunga na siya. Yung parang ano, oh, kunti. So, akala ko hindi to tutubo eh. Yan ang binili ko sa Canadian Tire. So, na ano yan nila. Nabenta sa akin ng $4. At yung mga nasa gilid ay kalabasa pero medyo huli na yata kasi tingnan mo, next month is August na, tapos pagkatapos ng second week ng August o ng September ay malamig na. So sulitin natin yung summer dito kasi maiksi lang yung summer dito. So next year naman uli, magtatanim na naman ako ng kalabasa, madamihan ko na. So agahan ko lang kasi nung nag-seedlings ako before 1 year, ay yung seedlings ko ay kadalasan nasayang. Kasi pag ang lugar namin dito is pag sobra siyang ano, sobrahan siya ng hangin.